Good morning, everyone! Welcome back to Mommy Vi's channel or Mommy Vi's Garden. Ipakita ko lang sa inyo yung apple nandito sa likod ng bahay. Ayan ang itsura ng apple tree. Siguro mga ano yan, nasa 12 feet in height. Tapos nakakatuwa. Ayan na ang mga bunga niya, oh. Ang dami niyang bunga. Sabi nila last year, namunga to pero 6 pieces lang. So since nagmamature na yung puno, dumadami yung bunga niya. So tulad ngayon, oh, ang dami ng bunga niya. Ayan. Ayan, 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 oh, i-zoom natin. Hanggang sa taas. Madami siyang mga bunga. Ayan. Hanggang dun. Ayan, oh, mga bunga niya. So usually, nag-harvest dito ng apple. Dito, nandito ako by the way sa Alaska ngayon. Usually, nag-harvest ng apple, October, November, ganyan. So, today is July 16. So, mga 2-3 months. Malalaki na tong bunga nitong apple na to. Ayan. Nakakatuwa. Isa sa dream ko before is makapag apple harvesting, and nagawa ko yun last year sa Canada. So I'm really happy na na-experience ko yon. Kasi pag yung mga apple, nasa apple farm ka, tas lahat sila may bunga na sobrang dami ng bunga, nakakatawa talaga. Iba yung feeling, iba yung experience. And then ipakita ko yung since summer nga dito, although nag-uulan lately, still summer pa din. Magaganda yung mga halaman ngayon. Tsaka yung mga namumulaklak ang mga halaman. At ang daming variety ng mga halaman dito. Yung mga flowering plants. Sobrang dami ng variety. Ayan, oh. Pitasin ko nga to. Tapos ilalagay ko dun sa ano.
Ayan, pumitas ako ng isa. Ilalagay natin dun sa vase. Lagay natin siya dun sa vase. Ayan, so ayan na siya guys. Dito ko siya linagay. Yung aking pinitas na fresh flower doon sa likod. Sinama ko siya dito sa dalawang artificial flowers natin dito. And look, ang ganda oh. So this is all in this video, everyone. Thank you very much for tuning in to Mommy Vi's Garden. Bye everyone. God bless.